Grabe si Seiichi, oh. Tumalikod lang ako saglit. Ang dami ng dala, oh. Ganyan magbumili yan, guys. Oh. Tingnan nyo naman, oh. Hindi man lang kinuha yung ate niya. Parang siya yung nag-shopping. Ito lang binili ko, oh. Bigas lang. Good morning, guys. Wala pala akong pasok ngayon. Dahil umuulan kaninang umaga. Kaya wala kaming pasok. Nag-snow ata kanina umaga, guys. Ayun, oh, nagyayelo pa. Kaya wala kaming trabaho. Pakita ko sa inyo. Ang galing, oh. Nag-snow nga. Nag-snow nga kanina umaga. Ayun, oh. Kita nyo, nagyayelo pa. Nag-snow pala kanina. Hindi na namin nakita. Sama kasi si Seiichi, eh, no? Bili kami ng bigas. Oh, Seiichi, hi. Good morning.
Morning.
Giniginaw eh. Babay kami ngayon. Kasi bibili kami ng bigas. Mga 5 kilo lang. Lagay mo to. Ito pa. Bili tayo ng bigas dahil wala na isasaing. Naubos. Pakita ko sa inyo mamaya yung ano. Kung magkano yung presyo ng bigas dito sa Japan. Ganito lang dito sa lugar namin, eh. Hindi masyadong matao. Hindi masyadong matao dito pero madaming sasakyan dito, guys. Hindi lang palalabas yung mga tao talaga. Labas sila, ano lang, trabaho. Ganun. Trabaho, eskwela. Tapos minsan pag-agala, ganun. Wala tayo pupunta, guys, sa may Pet Care Depot. Ito. Pet Care Depot. Tara na, bilisan mo. Bagal mo kumilos eh. <laughs> Let's go. Jump. Dekiru. Talon. Dekinai. Para kang chicks eh. Chicks ka ba? Go. Chichi.
Okay ba yung mukha ko ngayon guys? Wala akong bigote ngayon, tsaka balbas. Inalis ko na kagabi. Mukha akong ano eh. Mukha na akong matanda eh. Tinanggal ko muna para maiba naman. Tingnan natin mga bigas dito. May mga ilaw din pala dito. Ito yung mga juice nila. Ikot-ikot ko kayo. Ano. Ayan. Ganito-ganito na siguro muna yung vlog natin. Para nakapag-masyal din kayo. Ayun, Super Mario. Nani ke? Nakata. Ito yung bigas. 10 kilo nila nasa 3,000. Nasa 1,1 ata sa Pinas yan. Or 1,2 ganun. 1,2 or 1,1. 5 kilo lang yung bibilin ko guys ito. Kasi maliit lang yung lagay namin ng bigas eh. Ayan. Bale, 1,700 yen. So, nagre-range yan ng mga nasa 600. 600 to 700 sa Pinas. Kasi 400. 600 plus. Ayan. Kuha tayo ng isa. Tapos bili na lang tayo ulit pag naubos. Mahirap din kasi magdala eh. May kasama ka pa nga na makulit. Ano yan? Tatagay ka na. Tinuturo niya yung alak oh. Yung mga alak guys. Ano? Ano yung laman nun? Ay, nagtuturo na. Sige, bili ka na. Nani ikaw no? Sa chicken. Ang paman? Ikot ko na rin kayo dito guys. Ayan yung mga alak nila dito. Ito pala yung mga gin nila dito guys. Yung mga sake-sake. Ayan. Alam ko yan yun eh. Yung mga gin nila. Ayan oh. Yung mga maliliit. Gin yan eh. Oo. Gin nga to guys. Ayan oh. Yung sake. Ayan ang gin ng mga Hapon dito. Tapos ito naman yung flavor ng iniinom kong ano, lemon. Sa tomato na. Ito pa. Ayan. Ito yung palagi kong iniinom oh. 98 yen lang. Ayan. 107. Ano. Dahil pang alak guys. Ayan oh. Diba? Ito yung mga champagne. Oh! Grabe si Seiichi oh. Tumalikod lang ako saglit. Ang dami ng dala oh. Ganyan magbumili yan guys. Oh. Tingnan nyo naman oh. Hindi man lang kinuha yung ate niya. <laughs> <clears throat> Natalikod lang ako saglit. Ito nyo naman yung bit-bit to. Parang siya yung nag-shopping. Ito lang binili ko. Bigas lang. O, tara na. Let's go. Seiichi ko. Bayar na natin to. Baka kumuha pa to eh. Hi. Kagita. Onegaishimasu.
このままでよろしいですか？はい、ありがとうございます。このままの私で。
Hi.
はい、はい、ありがとうございます。
Kore mo. Agire yo, Seiko. Hindi pa bayad dyan. Tapos na. Ayan na Seiichi oh. Seiichi, Kochi. Saan saan ka na naman pupunta eh. Tapos na, nakabili na tayo. Si Seiichi nakapag-shopping bigla eh, no? Tumalikod lang ako guys. Saglit na saglit lang. Mga 5 seconds. Makita nyo, bilis ng kamay. O, tara na, sakay. Sit down. Pero choday. Sit down. Uwi na tayo guys, nakabili na eh. So naka 2,000 din tayo, no? 2,000 yen. Diba? Ganun lang guys. 5 kilong bigas. Tapos konting candy, mga 3 piraso na pagkain ni Seiichi. 2,000 na, diba? Kaya mahal talaga mga ano dito, mga bilihin dito. Kaya hindi ka talaga pwedeng tatamad-tamad. Kailangan ano, masipag ka talaga. Kasi napakabilis maubos ng pera dito. Yung isang lapad nyo dito, parang 1,000 lang sa atin sa Pilipinas eh. Napakabilis maubos. Ganun ang ano dito guys. Doon ng ano, doon mo maihahalin tulad ang 10,000 yen or isang lapad dito sa Japan. Yung 10,000 yen parang 1,000 peso sa atin sa Pinas. Tapos yung 5,000 yen naman, parang ano, 500 lang ganun. Yun. Ito na kami sa bahay. Natutulog pa kasi si Saori. Kaya hindi namin kasama. Kasi sila Mami Cherry nakahiga pa din. Kaya wala nang bigas kaya lumabas kami ni Seiichi. <clears throat> Doon na kami sa bahay. Natulog pa sila.
Umalis na si Mama? Ha? Nagulat ako kay Seiichi, nag-umiikot-ikot lang ako. Pagtingin ko, ang dami ng hawak eh. Ano si Mami Cherry? Si Shinji natutulog pa eh. Sorry, tulog pa din. Magsasaing na tayo. Walang laman yun. Saing muna. Ang ganda lang kasi kalaki yung lagay namin ng bigas eh, no? Kaya pag bumibili kami ng bigas, 10 kilo, 5 kilo, ganun lang. Kasi hindi rin naman kakasya. Yan. Sasaing na tayo guys. 1, 2, 3, 4. Ayan. Nakata. Ayan. Kaya malapit lang din naman yung ano, bilihan. Kaya okay lang yan. Yung muna. Banlaw bigas. Ganito lang ang magsaing guys. Banlaw natin mga 4 na beses. Tsaka ang bigas pala ng Hapon guys, ayun o, maliliit ang butil kung mapapansin nyo. Ayun o, parang malagkit. Kasi malagkit, ano, medyo malagkit talaga yung mga ano nila, kanin eh. Kasi di ba naka ano sila, naka chopstick pag kumakain. Tapos ganito ako mag ano guys, tansya. Sa kamay. Ayan, medyo marami yung tubig niya. Tansyado ko na yun eh. Ganyan ako magsaing dati pa eh, sa Pilipinas pa lang. Ayan, pag mga ganyan, yung sa mga bandang dito nyo, ayan o, yung dito. Ganyan, dito ko kasi tinatansya yan, oh, sa unang guhit. Pag umokay na dyan, ayan, okay na yan guys. Ganyan kami magsaing noon eh. Basta takip. Ayan. Yun. Okay na. Sinaing na tayo, mamaya pagkaluto, kakain na. Nagising na si Shinji ah. Ang pogi-pogi po ng Shinji ko namin eh. Ah. Ang pogi-pogi po ng Shinji ko namin eh. Ah. Ang taba-taba po ni Shinji ko namin eh. Oo. Ang taba-taba. Tabachoy. Ang taba-taba. Tabachoy. Ang taba-taba. Tabachoy. Ah, pogi-pogi po yan. Oo. Ah, taba-taba, tabachoy. Oo. Nakikita ba si Shinji? Ayan. Kikita siya. Kukurot ko na kayo sa pisngi ni Shinji. Ayan o.
Tank, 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 tank. Tank, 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 tank. Ang bango ng kamay. Ang bango ng kamay ng bata. Pinalitan ni Mami ng damit yan, ha? Bakit? Nagdumi na naman. Suka ng suka. Lakas kasi dumede. Kaya suka ng suka. Ah, pogi. Ah, pogi. Ang babay ka na sa kanila. Bye-bye. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Thank, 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 thank. <laughs>